Eh. Tambay muna tayo dito sa labas. Tignan natin kung malamig talaga, no? Ayan, lalabas tayo yung ano, walang damit, no? Ayan, tignan natin kung hanggang saan ang kaya ni Boy Kislap sa lamig. Ayan. Oh. Tignan natin kung ilang minuto tatagal natin dito. Ay, medyo mainit, pero grabe yung hangin, malamig. <laughs> Oh, tignan nyo. Oh, oh. Di ba? Lakas ang araw. Pero lamig ng hangin. Ayan. Lang, tingin-tingin lang tayo dito kasi magandang tanawin dito. Ayan. Ganda. Pero nangangatog na ako, no? Ay, nangangatog na tayo. Lamig dito. Grabe. Malamig talaga. So yun lang mga kislap, papasok na tayo.